Respicio, you have mentioned na doon sa process, may delay at ang suspetsa nyo, may manipulation na nangyayari. So may we know, sino kaya ang nakinabang doon sa manipulation na yon?
I don't know. But these are the things we know. Inamin ng COMELEC na merong Data Center 3 na active na tumatakbo on the day of the elections na nagkokolekta ng lahat ng results ng automated counting machines. At sila yung nagko-collate. At sabi ni Chairman George Garcia, every 15 minutes daw na nagpapadala sa lahat ng transparency server. The fact pa lang na meron na kaagad breach sa legal requirement na dapat diretso from automated counting machines papunta sa COMELEC servers at transparency servers ay malaking indication na ng widespread fraud. At ang burden na mag-explain ay nasa COMELEC. Kung anumang speculation ang iniisip nyo ngayon about sa kanilang kamaliang ginawa ay valid lahat niyan at lahat ng sisi ay dapat ngayon sa COMELEC at nasa COMELEC ngayon ang lahat ng bola para ipaliwanag at itama ang ating mga suspicion. Pero hanggat hindi nila ipinapaliwanag yon, valid lahat ang suspicions natin.
Naniniwala po ba kayo na maliban kay Comelec enforcers, Comelec Chairman George Garcia, sa mga commissioners, may mga matataas pa na mga party na dapat managot sa nangyari
Sa akin, oo naman. Siyempre kung, eh kasi yung sa case namin, feeling ko may nag-uutos eh. Di ba? Either yung ibang katabi namin na party list o yung ibang natalong party list dun sa dulo, uso yan sa COMELEC eh. Oh, so, yun nga ang sinabi sa akin ng intelligence officer kahapon, gusto kami ma-disqualify para pag na-disqualify kami, 3 seats yun, isa doon sa makakasama, Gabriela sa baba. Tapos hindi ko alam, may sinasabi si George na pwedeng hindi rin doon sa baba manggaling yung dadagdag, pwedeng doon sa taas eh. Sabi ko, mayroon pa pala doon sa taas na <laughs> mga gusto pong madagdagan yung seats. Eh, sabi mismo ni George eh, hindi lang doon sa baba, pwede doon sa taas eh. So, masabi ko sa inyo, ay, hindi na po yan. Ah.
Sabi natin
Yan, buti binanggit nyo yan. Babanatan ko talaga to si Raul Manuel eh. Bumanat-banat si Raul Manuel dyan na, may alam ka pala, bakit ngayon mo lang sinasabi?
Yung Kabataan Party List po ay 15 years na sa Kongreso. Kahit iharap mo dito na naman sa akin si Raul Manuel dito sa Pandesal Forum na to, tatalunin ko na naman sa debate yan. Ano yung nilalagay nilang ano? Ano yung nilalagay nilang SALN nila? Ano yung kay Sara Elago? SALN niya sa isang taon, 78,000. Ang sweldo na isang congressman, almost 300. Times 10 months, 3 million. Tama ba? 3 million, eh may 2 months pa, so may bonus pa, may oh, mga 3 point, ang sweldo na isang congressman, mga 3.6 million kada taon. Ang nilalagay nilang SALN nila, 74,000, 78,000, para magmukhang mahirap sila. Masabi ko, dati ako miyembro ng Bayan Muna at ng Kabataan Party List. Pare, niloloko tayo dyan ng mga kinatawan natin sa ano, Makabayan. Pupunta sa ating rally, tapos sasabihin wala silang sasakyan, wala silang, magkano lang presyo ng isang cellphone at laptop ngayon sa Kongreso? Yun na yung ano, yun na yung net worth ng isang congresswoman niyo, 74,000 sa isang taon. Kumukuha yung tatlong kongresista na yan ng 3.6 million kada taon. Hindi pa kasama yung pondo ng opisina. Kaya kapag sinasabi sa inyo, mga nasa araw na nagrarally, pagod na pagod na, mga kasama na aktivista, at yun lalo na yung mga nasa bundok na talagang mas mahirap ang buhay nila. Ang kanilang mga anak pinapadala nila sa abroad para mag-aral. Habang kayo, kabataan Pilipino na sumasama sa rally nila, naniniwala, nandyan, naniniwala kayo, 74,000 lang yung SALN ng kongresista ninyo. Pinapababa lang nila yon. Pwede nga silang kasuhan dyan, di totoo yung mga SALN na yun eh. Sinasabi ba nila sa inyo na maraming pondo ang isang kongresista? Hindi. Sabihin ko sa inyo kung magkano pondo ng isang kongresista. Sabihin ko sa inyo pag hindi kami pinroclaim next week.
Wow. Yun ang tanong ng isang editor ng Filipino Mirror newspaper, si Miss Susan Cambry. Sinabi niya last time dito sa Pandesal Forum, pag dinaya kayo, may sasabihin kayong mga expose about what's happening daw sa comelec. Ready ba kayo magsabi ng ganyan pag may nangyari daw sa kaso niyo?
Masabi ko sa inyo, di kasi ako nakainom ng losartan ko ngayon. Masabi ko sa inyo, kayo taga-media, baka naman nababalitaan nyo kung gaano kadami ang kurakot at mandarambong sa gobyerno. Bilang media, bilang mga media na nakatutok sa gobyerno, baka naman nababalitaan nyo na napakaraming ahensya ng gobyerno ang kilala sa korupsyon. Imposible namang hindi nyo narinig yon sa araw-araw nyong trabaho na pagsagap ng balita. Pangalawa, Kami sa Duterte Youth Party List, tinatangka naming solusyonan yung mga ganyan. Kami ang nagbabalik ng death penalty para sa plunder, corruption, teroristang NPA at heinous criminals. Walang nagko-co-author niyan sa amin. Wala kaming kasamahan na nagko-co-author niyan. Tanong nyo na lang bakit. Kung lahat ng ating mga politiko ay napakaganda ng hangarin para sa bansa, bakit wala nagko-co-author ng panukalang batas na nag-iisa para ibalik ang death penalty para sa mandarambong, kurakot, teroristang NPA at mga heinous criminals? Baka doon sa patungkol sa heinous criminals meron. Pero doon sa teroristang NPA at mga mandarambong, bakit wala? Itanong niyo. Bakit nga naman wala? Diba? So, masabi ko sa inyo, sa napakadaming kurakot sa ating gobyerno, na masusuka ka na talaga, talagang hindi kaya solusyonan ng isang kongresista, hindi kaya solusyonan ng kakaunting tao sa sobrang laganap, kailangan ng pagtutulungan ng lahat ng Pilipino. Kasi ikakamatay namin pag sinabi namin sa inyo yung mga nababalitaan naming mga pangyayari sa loob ng gobyerno. Oposisyon man o administrasyon, dating kongresista man o incumbent na kongresista, bakit walang nagsasalita? Diba? Kasi yung mga dati, nag-aantay lang silang umupo para sila naman. Hindi kami ganon sa Duterte Youth Party List. Hindi kami nakikialam dyan sa mga pondohan, sa gobyerno. Yung sinasabing vote buying sa amin, pare, sa sobrang daming vote buyer, hindi kami nagbigay kahit piso. At kami ang nagbabalik ng death penalty para sa mga mandarambong sa gobyerno. Sana doon pa lang makita ninyo na dapat kaming maupo sa Kongreso. Dahil kung ayaw nyo ng korupsyon at ayaw nyo ma-recruit ang inyong mga anak, kapatid, apo, sa hanay ng NPA, Duterte Youth Party List lang po ang lumalaban sa Kongreso para sa mga ganyang advokasya ninyo.
Last question kasi magta-12 na. May nagtanong lang dito, marami nagtanong dito, Chairman Cardema, Attorney Respicio, and Attorney Ferdy. Ang tanong dito, anong reaction daw ninyo sa interview ni yung ninong niyo, si Pangulong Bongbong Marcos, na willing na daw siya makipag-reconcile sa mga kaaway niya? Anong reaction ninyo? Tsaka anong mga condition ang pwedeng magawa ng gobyerno para makipag-reconcile yung mga kaaway niya? At katulad nung ni Vice President, former President Duterte.
Nung sinabi yan nung isang araw, nung isang linggo yata sir, nung isang linggo, ang sagot ko, sabi ko, huwag kayo maniwala dyan, budol lang yan.
Ano reaction niyo?
Kasi kami, Marcos Duterte talaga, Duterte Marcos talaga may matagal na. Marcos loyalist kami, Duterte supporter kami. Noong 2016, ang kinampanya namin, Mayor Duterte and Senador Marcos, hindi Duterte Cayetano. Siyempre, ngayong 2022, Marcos Duterte naman kami. Ninong namin si Bongbong, ninong namin si Speaker, ninong namin si Anton Lagdameo, tatlong magkakabarkada dyan na nakaupo ngayon. Nung panahon na hindi sila makaupo sa ating gobyerno, natalong Vice President, kakaunti lang kami na appointee ni Pangulong Duterte na Marcos loyalist. At isa kami sa laging nilalapitan ni Ninong Bongbong, iniimbita sa bahay, sa opisina, lahat ng aking mga event sa National Youth Commission, sila ni Senador, ni Governor Imee pa, ang bisita. Masabi ko sa inyo, nung tumatakbo yung aming kinakapatid, si Sandro, na ninong rin ng anak namin naman, nung tumatakbo pagka-congressman for the first time, noong 2021-2022, itinulong namin lahat ng aming pwedeng itulong galing Kongreso kay Sandro. Doon kami nagkakampanya, Duterte Youth Party List, nagkakampanya sa Laoag, sa Ilocos, para lang tulungan si Sandro. Pagkatapos ng pagkapanalo, pagka-presidente at pagka-congressman, kapag nakasalubong mo, parang 3-seconder na, "Hi, hi, uy, kumusta?" Ganun na lang. Kaya masabi ko sa inyo, yung ginawa nila sa amin at ginawa nila kay sa mga Duterte na nagpalibing sa kanilang ama, sabi mo, budol lang yun. Nabudol kami, baka kayo nabudol rin. Pero masabi ko sa inyo, kahit na ganun yung sagot ko last week na gusto ng reconciliation, sabi ko budol. Pero nung nanawagan si Ninong Bong, nung isang araw, kahapon lang, na mag-resign lahat ng cabinet secretaries at cabinet level, heads of agencies, baka baguhin ko ng konti yung sa tingin kong budol lang. Kung totoo yon, kung sincere yon, baka may konting liwanag. Dahil baka pati siya nasasakal na sa hirap sa dami na nakapalibot sa kanya na kurakot at namumulitika, baka ayaw na rin niya nun. Kaya nga sabi ko, kung totoo yan, Chairman George, maniwala ka naman sa nag-appoint sa'yo na nananawagan na lahat ng heads of agencies magpasa ng courtesy resignation. Courtesy resignation na nga lang eh. Hindi naman irrevocable eh. Baka kasi natatakot ka na i-accept agad yung sa'yo dahil ikaw ang huli na head of agency na namulitika at ginalit yung mga botante bago nanawagan ang inyong boss, Pangulong Bongbong Marcos, na mag-resign kayo lahat.
May pa dito na yung BS party list na nawala na yung disqualification. May konting pag-asa ba kayo na sana mangyari sa inyo yan ngayon?
Hindi, eh, kausap ko naman si BH lagi nung this past few days, hindi naman siya kinakabahan eh. Sabi ko nga, baka isinabay lang sa amin para kami talaga yung tunay na target dyan eh. Pero congratulations kay Kong BH, makakaupo na sila.
Customer din ng Kamuning Bakery.
Ay, sino yung kamong nagsabing self-serving? Sino doon? Ah, si Raulo, no, ang nagsabi. Ang liit pala ng SALN nila, no? Chairman, no? Kaya pala hindi makabiling underarm deodorant si Sarah Elago, no? Anyway.
Thank you. Sorry kasi 12 o'clock na. So our guests, we will ask them to give closing statement. Thank you for a very engaging, sabi ng media, dapat may part 3, your thoughts, your appeal to the COMELEC and to the public.
Maraming salamat po sa pag-imbita niyo sa akin dito. Gusto ko lang pong tapusin ang aking pananalita sa pamamagitan ng pagsagot sa hiling ni Pangulong Bongbong Marcos ng isang reconciliation. Tinatanggap ko po ito. Hindi po maganda na magdwell tayo ng ating mga kamalian ng mga nakaraan. Hindi po maganda na magtanim tayo ng sama ng loob. Hindi rin po na maganda na ang motibasyon natin para gumawa ng bagay-bagay ay ang ating ego or ang ating pride or ang mga masasama nating relasyon para sa nakaraan, mula nung nakaraan. Ang maganda pong gawin natin ay mag-focus tayo kung anong makakaganda sa ating bayan. At yan lamang po ay magagawa natin kung harapin natin yung mga pressing na problema sa ating bansa, maging constructive tayo sa lahat ng ating mga solusyon, pakinggan natin ng ating mga kalaban sa politika, sa ating paglalabas ng sama ng loob, sa ating pagpoprotekta ng ating ego, ng ating pride, or ng ating pangalan, ang tanging magdurusa lang po ay ang taong bayan. Pabayaan na po natin ang taong bayan na ma-enjoy naman nila ang mga benepisyo ng mga maibibigay na serbisyo ng kanilang mga nailuklok na mga mamumuno sa kanila.
Thank you, Vice Mayor.
Respond doon sa tanong na anong comment natin or ko doon sa offer of reconciliation ni Pangulong Marcos.
Yes.
Kayo na tatanungin ko, ano bang materyales itong boteng ito? Eh, plastic. No? <laughs> Okay. <laughs> Yun lang. I don't think the situation is beyond reconciliation. It's irreconcilable. And hayaan niyo na siya. After June, Patapos na, last half na. The day of reckoning will be 2028. Thank you.
Thank you, Attorney Ferdie Topacio. Last but not the least, leader of the Duterte Party, Duterte Youth Party List, Chairman and founder Ronald Cardema, for your closing statement.
Masabi ko sa inyo, aming mga kababayan Pilipino, kami sa Duterte Youth Party List ay nasusuka sa klase ng ating gobyerno, sa klase ng politika dito sa ating bansa. Napakaraming kurakot at mandarambong. Siyempre, kumakandidato pa ulit-ulit yung mga yon. Nakita nyo bang hinold yung kanilang mga proclamation? Dito sa ating bansa, kung sino yung mas maraming nakurakot at na-plunder, sila pa ang nananalo sa mga kaso. Kami, Duterte Youth Party List, hindi nangungurakot, nagpapanukalang batas para ibalik ang death penalty sa mga kurakot. Kami pa ang pinapahirapan. Kung sino pa yung hindi nagvo-vote buying, naglalabas kahit piso, kami pa ang kinasuhan ng vote buying. Kung sino pa ang lumalaban sa mga teroristang NPA, kami pa ang nakasuhan ng promoting violence. Ganyang karumi ang politika sa ating bansa. Kaya kami, nagsasawa na rin talaga kami eh. Kaya masabi ko sa inyo, sana sa inyong tulong, di ba? Maproklama kami dahil 2 milyon ang bumoto at makaupo tayo sa Kongreso. At masabi ko sa inyo, ganito na lang gagawin natin sa Kongreso dahil tatlo naman yung congressman namin. Gagawin namin 24 oras ang opisina namin sa Kongreso. Kung yung iba, office hours lang. Kami ang office hours namin 24 oras. Merong staff sa umaga, may staff sa gabi. Kung meron kayong gustong panukalang batas, sabihin nyo sa opisina ng Duterte Youth Party List, yun ang gagawin naming House Bill kung anong gusto nyong panukalang batas. Kung meron kayong nirereklamo na ahensya ng gobyerno na masungit sa inyo, ayaw kayong paglingkuran ng ayos, kami ang magpapatawag sila sa kanila sa Kongreso. Yan lang ang advokasya namin sa gobyerno. Kami, puro kami reservist sa military at meron pang galing talaga sa PMA at PNPA. Ang mga pangarap ng mga tropa ng gobyerno ay magserbisyo kahit ikamatay nila yon. Yan ang pangarap namin sa bansa. Kaya kung merong pumatay sa amin, NPA.
Sa aming kaaway, NPA, mga teroristang grupo, mga makakaliwang grupo, kahit ambushing kami, okay lang. Yan ang aming gustong gawin para sa bansa. Kayo, Comelec, huwag kayo makialam sa aming away. Sa mga makakaliwang grupo, ang nagkaso sa amin, makakaliwang grupo, yung gobyerno ng Pilipinas nagkaso sa kanila, edi sana pareho kaming hindi maproklama. Bakit sila naproklama? Mas matindi yung kaso sa kanila ng Government of the Republic of the Philippines. Sila nagkaso lang sa amin, kami hindi makaupo. Dahil sa inyong pamumulitika at mga business as usual nyo dyan. Anong gagawin nyo? Ituturo nyo sa akin kung sinong kukuhanin kong abogado para ma-resolve ba yung kaso? Putang ina. Buwisit na buwisit na kami sa ganyang sistema sa gobyerno. Kahit si Bongbong Marcos, buwisit na buwisit na. Kayo sa Comelec ang huling gumaganyan, namumulitika.
Inutil talaga.
Kaya masabi ko sa inyo, kung hindi pa aayusin to ng Comelec, taong bayan ang nagagalit sa'yo dahil ayaw mong paupuin yung ibinoto nila.
Inutil talaga sa desisyon. Pati sa Senado, pati sa Kongreso.
Si Bongbong Marcos na rin ang nagagalit sa inyo at pinagre-resign kayo dahil namumulitika kayo. Ite-technical nyo lang bilang abogado, technically we are not a member of the cabinet and we will not file resignations. Ang ina, ganito ba tayo sa Pilipinas? Nagpapaaral tayo ng mga abogado para i-twist lang yung batas at maging discretion lang natin kung kailan gagamitin yung kaso na hausaw.
Tama. Yan dapat gayahin
Kung ganyan lahat ng klase ng abogado, wala nang pag-asa ang bansang ito. Kaya sana naman, yung ibinoto ng taong bayan, paupuin nyo. Yung pinagre-resign ng Pangulo, mag-resign naman kayo. Lahat ng atensyon nasa inyo na. Ayaw nyo pang pansinin. Kayo na lang ang namumulitika dito, tapos na yung eleksyon. Kayo pa rin ang namumulitika sa resulta ng eleksyon. Sa mga komisyoner at mga direktor dyan na mga yes man, taga-bulong kay George na, oo, oo. Kapag kinasuhan kayo, hindi nyo pwedeng sabihin na inutusan lang kayo ng head of agency. Puro kayo abogado dyan. Sana naman maging patas kayo sa inyong pag-interpret ng batas at mga regulasyon. Nakalagay sa inyong rules. Kahit may kaso, basta hindi final, pwede iproklama. Kami hindi nyo pinoproklama. Lahat ng kasama namin. Malversation of funds, graft and corruption, plunder, citizenship, hindi Pilipino, may kaso pa sa drugs, nasa CA pa, kinasuhan ng terorismo. Lahat sila nakaupo, kami hindi makaupo.
Putang ina talaga yun.
Ano, kaya talaga.
Gaano ka-twisted ang pag-interpret nyo ng batas?
Kaya nga.
Putang inang bansa to.
Thank you very much to a very thought-provoking no, discussion today by the three passionate and eloquent experts on election and governance and politics. Thank you, Chairman Ronald Cardema, for speaking very frankly, emotionally. Ano, maraming nag-message dito ng mga journalists and other people watching. Congratulations daw sa inyo. Nanalo kayo ng 2.3 million votes even though you did not spend billions and you did not have movie stars endorsing you. Sabi nila, nagulat daw sila na you still got a lot of votes from David Ayat. And also, thank you daw to Attorney Ferdy Topacio for defending a lot of important cases. And also, congratulations to Vice Mayor-elect Attorney Harold Respicio. Pang ano din siya, pang congressman na rin daw siya. At saka pang senator kayo tatlo. Thank you very much for this talk here at Pandesal Forum. May tradition tayo dito. It doesn't matter whether you are ambassador, movie star, or presidential candidate. All of you may pandesal. Pero today, may additional special gift pa kayo.